Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Po yan. Ano po yung tamang ah, expound niyo po yan, Kong? Sa isa sa mga provision po ba yan?
Opo, ome, eh,
Opo, ba na na nasa provisions po ito medyo hindi ko lang masyadong, ah,
opo.
May seventy percent.
Ah,
na
Mm-mm.
Section nine po yun.
kasi
Section nine.
Section nine.
Okay.
Opo. Na,
O, kasi alam mo naman ng mga <laughs> kababayan natin, pagka may gastos, medyo uiiwas talaga.
Section nine. <laughs> Ito opo, opo.
<laughs>
opo, seventy percent na po para sa mahirap ang mga hospital na yan.
Ito, 'to. Ito po yung
Mhm.
Kaya, sabi nga doon sa isang news item, dumarami na ang Pilipinong pumupunta sa mga sa mga hospital na pampubliko na ibig sabihin may tiwala na sila ngayon sa gobyerno.
Mhm. May tiwala eh. Eh, expert ang mga naandun eh.
Opo, kasi
Yeah.
Opo.
maganda na po mga facilities ng ating government hospital ngayon.
Mm.
Unlike po nung nakakaraan.
Gumaganda na po. Opo.
Mhm.
Tama.
Para mas maganda na maganda na rin po ang kanilang mga serbisyo.
Mhm, mhm. So ayan, malinaw ano?
Kaya kaya lang, alam niyo naman tayong mga Pilipino, kung minsan, eh, hindi tayo nawawalan ng <laughs> ng, ah, ika nga reklamo, eh.
Opo. <laughs>
Kung ba ibinigay binigay na natin yung kamay natin, gusto kunin yung buong buong braso.
Complain ng complain eh. Opo. Hanggang balikat na. <laughs>
Thanks for
<laughs>
Braso.
watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!